At ito ay may pakain pa sa atin si Lola. Ayos talaga si Lola kung mag-entertain sa amin. Kaya sobrang salamat din, Lola, sa napakabait mo pong pag-welcome lagi sa amin. Ito, kain tayo. Talagang masarap yung handa ni Lola.
Diin mapakadto an ano mo, an pensyon mo, di, aw, an sa senior mo, diin man mapapakadto?
An senior mi, nakakaon kami, nakadanon ako sa balay ni Priya, kay ruluho na, kay wara man.
Wara man. Nasisipon mo, nagdadanon ka pa, ha?
Nakadanon pa ako.
Nakadanon. <laughs> Ay, si Lola.
Dadanonan ko mayo na puto kay wara man. Mao naman paatot ko kay ruluho ko na.
In 200 meters, turn left onto Mexico Calauag Road.
Ang balay mo.
Ha?
Magayunon na ang balay mo.
Magayunon na ngani, oh. Diri natuturuan, diri naiinitan sa sulod sa bahay. Kaya salamat sa iyo, Ate Alma, ni Kuya Marlon. Oh. Kay hinimuan kami sin balay na maganda. Kaya salamatonon sa inyo. Gani, suna ha? Ano kuno? Kay mapinit sa mata ang pintura.
Diri yung laban sa init, kung diri talaga Presko.
Istorya baga.
Ate Alma, ang ganda na ng binigay mo na color sa bahay namin. Ang kuyang ni Kuya, aw, ang tulong ni Kuya Vlogger niyan.
Marlon, Marlon.
Aw, ni Kuya Marlon and pipinturahan na ng pula. Ang ganda ng pula kay malamig sa mata. Kaya grabe ang pasalamat ko sa iyo na dalawa sa tulong ninyo. Kayo, tingnan mo. Nagpipintura pati asawa niya, nakatulong. Kay mapintahan lang ang bahay namin. Kaya salamat sa inyo ni Kuya Marlon. Una-una, si Lord.
Yeah.
Pangalawa, sa inyong dalawa na nagtulong sa amin bahay.
Ate
Naayos ang bahay namin. Kung umulan man, hindi natutuluan. Mainit man, hindi naiinitan sa loob ng bahay. Kaya thank you na lang sa inyo dalawa ni Kuya Marlon.
Hello.